No internet.
Let's go, baby.
Look, Daddy, Daddy, no internet.
Oh, no internet. Wait, wait.
<laughs>
Pati mo makunik. Sus ko, pagkukunik lang. Akin na nga yung tab. So, heading kami ngayon sa ano, sa bangko. Yung bangko ng misis ko mga idol. Well, bangko namin. Na ano siya mga idol, na fraud. Punta kami ngayon doon kasi para ipa-cancel niya yung nagkakaltas sa kanya. Ng 222? 222 ba? $222 a month. Ngayon lang niya na ano, ngayon niya lang napansin na nagkakaltas sa kanya. Simula ng January. May nagkakaltas sa'yo ng ganyan. Ako, may nagkakaltas sa akin ng ganyan kahit $5, titingnan ko kung para saan yung $5 na yun. 222? So yun mga idol na 222 na yan. Kasi dati, nung nandito pa kami sa dating bahay namin dito sa may Strathroy, ito yung dati naming bahay dito, nung di pa kami nakakalipat dito sa bahay namin. May Pilipino mga idol. So itong Pilipino na to, eh, nirepair nung kaibigan ng misis ko. Nirepair niya. So itong Pilipino na to ay nagtitinda ng rainbow vacuum. So maraming may alam ng rainbow vacuum na yan mga idol. Yung rainbow vacuum na yon is talagang ang mahal. Ang mahal niya mga idol. Kahit siguro dyan yung iba, may mga rainbow vacuum, sobrang mahal po ng unit nila. Sobra-sobra talaga. So ang ginawa namin mga idol, kasi sabi ko sa kanya noon, hindi ba namin kailangan yung ganung ka-luxury na vacuum? Nagkakahalaga, magkano yun? 4,000, 3,000?
4, 5.
O 4,500 na vacuum mga idol. Uy, sus Mario, i-times mo na sa paano, sa... Grabe, sobrang mahal. Ngayon, ang nangyari, kasi nga, isang linggo lang sa amin, ako yung nag-decide na hindi na kunin, kasi gustong-gusto raw niya kunin kasi maganda daw.
Hindi, di ba, ibabalik, binalik na natin yung sumunod na araw na. Para,
Tapos, nag-message kami doon sa babae nagdala ng vacuum doon sa amin, nag-demo-demo pa siya.
kasi di ba nagbayad pa tayo sa cancellation niya?
Oh, nagbayad pa kami sa cancellation.
Ng 200 plus?
Tapos ngayon, ang ginawa ng Pilipino, pinakancel namin yung pinull out yung unit sa amin. Wala na yung unit na yon, yung rainbow vacuum na yan. Ngayon, ang ginawa niya, ipinasok niya sa company niya na benta niya na meron kaming kinuha. So, naka-ano kami, naka lending kami doon sa ano, or naka, tawag dito, may utang kami na ganun.
Meron, may nakalagay kami kung ano.
So yung account niya nakalagay doon sa account nila na gano'n, na may kinuha kaming something na vacuum vacuum na yan. Pilipino to mga idol ha, Pilipino. Napakawalang iya. Ano bang pangalan nun?
Hindi ko na alam din.
Salbahe ito eh. Pilipino to mga idol na taga saan siya? Brampton? Taga Brampton to mga idol, yung mga nandito sa Canada. Mag-ingat kayo mga idol dito sa ano na to eh. Kasi
Kinancel nila yung sa ano, yung vacuum na cancel, nagpabayad sila ng cancellation. Pero hindi nila inano doon sa ano, hindi nila kinancel doon sa
hindi, kasi siya yung nag-front sa atin, siya yung magpapasa ng mga documents doon sa company niya. Ang ginawa niya, ipinasa niya yung documents. Ipinasa niya. Of course, magkaano yun, magka-cancel. Ay magdi-deduct. Pero ito kasalanan din ng misis ko kasi January pa, ngayon lang niya na ano, nahalata namin nagkakaltas ng $222. Halos 8,000 peso or more than 8,000 pesos sa account mo.
monthly.
Monthly. For about, so, let's say nagkaltas ng January, so February, March, April, June, July. So 5 months na, magsi 6 months na. Grabe, Pilipino mga idol, wala itong mga Pilipino talaga, mga hindi ko nilalahat yung mga ibang Pilipino dito sa Canada mga idol, mga sasalbahe. Kumita lang ng pera, ganito na yung ginagawa or ginawa. Napakasalbahe. Hindi mo alam ano nun? Ano mo si Kwan, yung kaibigan mong Pilipino. Siya yung nag-ano sa'yo, nag-repair eh. Kasi pag hindi ito mga idol naayos dito sa bangko, pupunta kami ng pulis, ipaano namin, ipapa-blatter namin sa pulis na ganoon yung ginawa nung ano, nung company na yon, saka yung tao na yon. Ay mga idol, malapit na kami dito sa ano, sa bangko. So siya lang naman papasok, kasama ko yung baby namin mga idol. Kaya dito lang muna kami paparada sa labas. So ayun mga idol, ay hintayin na lang natin yung anong resulta nitong pupuntahan niya, kausapin niya yung bangko. So mga idol, nandun na siya, bumaba na yung misis ko sa ano, bumaba na siya, pumunta na siya doon sa bangko. So ayun itong Rainbow Vacuum na to mga idol, is maganda naman talaga itong product eh. Maganda siya, quality. Pero mahal talaga mga idol. Kaso naman, itong Pilipino na ahente na to, Pilipino mga idol, hindi ko inaano yung company ng Rainbow Vacuum, maganda naman talaga yan eh. So yung ahente lang ng ahente na Pilipino na nagpumunta sa amin, nagdemo-demo nito sa bahay, yun ang salbahe mga idol, yun ang salbahe.
Siyempre, may kita siya doon, malaking kita niya, komisyon niya mga idol, di ba? Napakasalbahe. Ito naman misis ko, ano na eh, magsi 6 months na, ngayon lang niya nalata. Kaya sabi ko sa kanya kanina, off cam, di ko na sa camera, doon kami kanina kumakain sa lamesa. Sabi ko, sorry sa sasabihin ko, bawal ang tanga-tanga dito sa Canada. Grabe. $222 a month na nawawala sa ano mo, sa or nasa charge doon sa account mo, nawawala sa pera mo. Hindi ka nagtataka kung nasa sa ano yung pinupuntahan noon. Sabi ko sa kanya. Kaya pero hindi ko na inano kasi mga idol, wala yun nga, na-stress na siya. So ngayon pumunta doon na siya sa bangko. So papatanong namin kung anong gagawin na ano na pwedeng gawin para mabawi namin yung pera. Idol, yung ano, yung ayan po yung ano, yung bangko na pinunta ng misis ko, ayan oh. Yung RBC, yan yung bangko niya mga idol, yung RBC. So yun yung bangko ko. So ayan na mga idol yung misis ko, oh, lumabas na. Hindi ko alam kung ano nangyari dito.
Ano na ba?
Ano?
Okay na, iano na nila yung pera.
Ano yan ano?
I-reimburse nila.
Ibabalik nung ano na yon, Rainbow? So magkano yon?
2,000 plus.
Diyos ko. So naka 2,000 na?
Naka 2,000 plus na sila. Sinabi din kanina, di ba? Hindi mo ba narinig dun sa kaninang tumawag ako ng Landcare? Sabi niya, they already deduct 2,300 ata from your account. Sabi niya.
Diyos ko. So buti na lang mabalik lahat yon. Ba't ngayon mo lang nahalata yun?
Kasi may time na ako mag-check ng account.
Pero may time kang mag-Facebook, right?
Oo.
Yan ang mapapala ng mga Facebook.
Hindi ako nag-check ng account natin kasi. Kanina, nagbabrowse-browse ako. Sabi ko, ano itong 222 na ito na Landcare?
Tignan mo yan. So maging aral sa'yo yan. Katagal na. Diyos, ngayon mo lang nahalata. Magugunaw na yung mundo. Ngayon mo lang nahalata. Diyos, Joseph.
Kasi may pera kasi sa account kaya hindi ko chine-check.
Ano ka, milyonaryo?
<laughs>
Nagtatago ka kasi.
Ngayon lang kasi ako nagtatago.
Tinatago niya kasi yung account niya sa akin. Ayaw niya ipakita. Oh.
Kasi ako nagsisave ng pera natin, di ba? Ako nagsisave ng ano natin.
Eh, siyempre dapat papakita mo sa akin. Ikaw nag-save.
Siyempre, para magulat ka na, oy, babe.
Nag-save ako naman ang gumagastos. Oh.
Baka para magulat ka na, oy, babe, may milyon na pala tayo. Di ba?
Pambihirang yan. Buti na lang.
Ganun na din.
O yan mga idol, so nasolve na yung problema namin pero mag-ingat tayo dito sa mga ganitong tao mga idol.
Scammer.
Scammer, scammer tong Pilipino na to. So siya po ay isang ahente ng Rainbow Vacuum. Mababa lang na to Pilipino, mag-asawa to na galing Brampton na pumunta doon sa bahay namin. So alam naman niya, tinawagan namin, tinawagan yun, ika-cancel namin yung unit, yun, na-cancel nga. Kinuha nila yung unit, pinull out sa bahay.
Nagpabayad. Nagpabayad sila ng cancellation.
O, nagpabayad ng cancellation, may cancellation, nagpabayad sila. Tapos ang ginawa, ipinasok pa dun sa company nila yung ano na yun, yung transaction na yun, ano naman, incomplete.
Kasi dapat automatic na yun, wala namang transaction.
Kasi canceled yun eh.
Oo.
Kinancel namin mga idol. Tapos ngayon nagbabayad siya. Tapos ipinasok ko niya pa dun yung papers ng asawa ko. Ang yun nga, kinaltasan ng kinaltasan monthly. Napakasalbahe ng mga Pilipino dito. May mga salbahe talagang Pilipino na ano, mananamantala ba? Grabe. So sa mga kababayan natin dyan, yung mga nanonood sa akin ng ano, yung mga subscriber ko, yung mga nanonood, yung nandito sa Canada, kung nasan man kayo, mag-ingat po. Mahirap magtiwala.
Oo, pag pera talaga, babe.
Pagdating sa pera, mahirap magtiwala mga idol. So ayan po, maraming maraming salamat po sa panonood nyo sa aking video. Sinare po lang namin ng asawa ko yung experience namin. Sa awa ng Diyos ito, okay naman po yung kinalabasan. So maibabalik yung pera sa kanya. Siyempre pera namin yun mga idol, siyempre. Malaking halaga yun, 2,000, magkano yun?
Ganun lang 2-3 ata, 2-5.
Oh. Let's say 2-3, magkano na yun?
Ah? Sa peso?
Di ba? Nasa 80 na yun. Around 80,000. My gods.
9, kulang-kulang 100,000.
Oh. 96. 96,000, mga 96,000. Hindi niya nahalata na nakakaltas sa ano niya, sa... Kutusan ko kaya itong misis ko mahal para matauhan to. So ayan po, maraming maraming salamat po sa panonood nyo. Mga idol, salamat po. Ingat po tayo. Yun lang po yung ano namin. Kaya binahagi ko sa inyo yung aming karanasan dito sa Canada na may mga Pilipino na mapagsamantala. Ayan. So ayan po, maraming maraming salamat po and God bless you all. Ingat po kayo palagi. Bye!
Bye! Bye, baby!
Kutusan kita ay makita mo eh. And please don't forget to subscribe.